Ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga.
Ano yun?
Ligaw na bala sinalo.
Ay! May tao! Ay, daan! Ay, gago, nakita niyo tuloy si Judy Ann Santos.
Ano Judy Ann Santos ang puto? Sino to? Ano? Sino ba Rivera ito?
Giyomi.
Ano?
Giyomi.
Ang hindi naman artista yun eh.
Hindi yung artista bakla. Sino Si ano?
Artista.
Gwen Zamora.
Gwen Zamora pala ah.
Hindi niyo kilala yun eh. Kayo na ba kayo dyan? Wait lang. Kayo na ba kayo?
Tara, ready na ibig ko. Tara, Doy.
Ano, tara na.
Idol.
Ang bagal na lang to ha. Wala ako dito pera.
Sige, ano ako? Ito. Bigyan mo na
Eh, para alis kayo dyan, par. May dadaan. Alis kayo dyan.
Ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga.
Ano yun? Ito, ano ba? Ang lakas tumitig, pare. Ay, ambag na, ambagan na. Magkano yan? Ay, par, may dadaan pa, par. Par, tabi kayo, may dadaan.
Ligaw na bala sinalo.
Ay! May tao! Daan!
Alam naman may tao. Uy, doon na pa.
Siya yun?
Anong siya yun, par? Kailan yun?
Kilala yun?
Parang namumukhaan ko yun, no?
Doy!
Oh, tara na.
1,000 ako.
Tara na, tara na. Ay, ya, meron pong kotse dyan na ano, ya. May kotse po dyan, bawal po mag-park dyan.
Dito lang ba yung bakla?
Ano yun? Ano to? Parang may kotse dyan, oh.
Pwede ba dito mag-park?
Bawal po eh, meron pong kotse dito ang dadaan eh.
Dito na lang.
Park mo dito bakla. Diyan.
Tara na, par. Pasok muna kayo sa bahay, par. Tara, par.
Wait lang, Kuya, wait lang.
Padaan po, padaan po. Ano yun?
Sino yung ano dito? Yung may pangalan ba dito John John?
Ay, John Christopher po.
Dito. Ayun oh.
Ito po, John Christopher.
Tsaka John Paul, John Paul.
John Paul, hello.
John Christopher. John JR.
John JR, hello.
Opo, puro kami dyan dito eh.
May bibigay kasi yung friend ko na ano bang gagawin nyo ngayon? Kasi
Mag ano, ay mag NR po kami, night rides.
Ah, night rides.
Opo.
Bibigyan mo nga sila ng pang ano nila.
Ay, hindi na po, meron po kami pera eh.
Oo, alam ko naman, mapipera kayo, di ba? Hindi nyo na kailangan ng pera eh.
Opo. Tara na, par. Ako na staff, par.
Wait lang.
Ano yun?
Kuya, may... Halika, kuya. Kuya, may nakapagbigay na ba sa'yo nito? Ano to?
Buksan mo na lang, kuya.
Unboxing!
Swerte ni Renz, oh.
Kuya, ako nagluto niyan.
Ikaw nagluto nito?
Oh, ayan, oh.
Sige nga, ano yan?
Specialty.
Oh, burger ka sa akin.
Hello, burger.
Tignan mo yung palaman.
Natin.
Ala,
Ay, hindi ko nalagay.
Walang palaman.
Oh my God.
Ano di nalagay?
Nakalimutan. Nakalimutan.
Tinapay lang.
Tsaka yung friend ko nga pala, ito nga pala.
Sino may narinig ako kaninang Ampre ang pangalan?
Uy, hindi! Malaysian girl.
May narinig akong Ampre ah.
Malaysian, Malaysian.
Tagalog Tagalog eh.
Malaysian.
Nagtagalog eh.
Malaysian, bakla.
Ano yun, nanay?
Ano yun? Ano sinasabi na? Minumura ba kami niyan?
Sabi niya, sino daw yung Humphrey ang pangalan dito?
Ah.
I like this, come here.
Ano sabi?
Uy, may bibigyan.
Oh.
I want to give you a sponsorship for my small business.
Sponsorship?
Oh, may small business kasi siya.
Ano po yan? Ano? Isang...
No ba?
Isang piraso chichirya.
Ano ba yun? Bakit eh? Sige.
Small business lang, pero okay na yan, kuya. Ano, pang merienda mo, tsaka pang gabihan mo na yan. Sabi niya.
Kumiranggot!
Oo.
Tara na par, pasok na tayo par.
Di, wait lang, bibigyan ko kayo.
Ayan nyo na yan par. Ay, bibigyan ako. Sana bigyan ako.
Sino sa tingin niyo yung pinakagwapo sa grupo niyo? Sa group ng boys?
Ay, ito. Ito.
Ta.
Hello, BY.
Ayan.
Hindi pa.
Ganda ng buhok eh, no?
Wait lang.
Ayun, ay, gago siya eh. Ayun, pumitig yung 1,000 siya, oh.
Malaki yun, malaki yata yan.
Uy, tumitirik yung mata.
Iba umubos yung ano mo.
Mukhang malaki ah.
Ay, gago, nakita niyo tuloy si Judy Ann Santos.
Ano, Julian Santos ang puto. Ang layo-layo eh. Sino to?
Rivera.
Ano, sino ba Rivera ito?
Giyomi.
Ano?
Giyomi.
Nang hindi naman artista yun eh.
Hindi yung artista bakla. Sino ka?
Artista.
Si ano?
Gwen Zamora.
Gwen Zamora pala ah.
Hindi niya kakilala yun eh.
Wait lang, kuya, halika rito, kuya. Dito, kausap tayo. Meron kang kakilala ganito makipag-usap?
Wala po eh.
Ngayon pa lang. Wait lang, ikaw,
Ay, loko po yan.
Uy, sumarap, humarap pa naman.
isa. May pupunta ka ba mamaya?
Meron po.
Meron?
Opo.
Buti naman. <laughs> Hindi ko siya bet.
<laughs> Hindi pala bet eh.
Hindi ko siya bet.
Nilapit mo pa ako sa'yo.
Bakla, may sasabihin pala yung friend namin. Ito kasi, kuya. Kasi ano to, di ba sinabi ko, ano ka kanina?
Ano po yan?
Ano siya kanina?
Malaysian.
Malaysian. Ngayon naman, Thailand siya.
Ah, nagbago-bago?
Meron siyang bibigyan ng pera.
Oo.
Bakla, pakita mo yung pera mo.
Paning, paning.
Ano yun? Ano sabi niya? Ano sabi niya?
Thailander kasi siya.
Ano?
May bibigyan siyang pera sa inyo.
Ah, okay. Ano po yan?
Bakla, bigay mo, bakla.
Ay, amani. I have a money.
Oh! Uy, gago Thailand!
Thailand money.
Magkano to?
500.
600 baht?
Oo.
600 baht?
600 baht?
Oo. 600 ba to?
Wow!
Swerte mo.
Swerte.
500 baht.
Ay, ano ba to?
500.
Ba't 600 to?
500 siya, yan siya, oh, kuya.
Ah, okay.
Sawadee krap.
Sino pwede?
Ano?
Sawadee ka!
Sawadee ka, sawadee ka.
Tara pa, nakakatakot na to par. Parang iba na yung ano na ito.
Binibigyan ka agad tayo pera.
Uy.
Alam mo na, kuya, Thailander to. Dali na, patulog.
Uy, par.
Sige, dyan tayo sa loob.
Oh, matulog tayo sa loob.
Uy, tingnan mo siya.
Kunin mo na, kuya.
Asan yung binigyan ko kanina ng burger? Pakitawag yung kinuha ko ng burger.
Burger, sino binigyan ng burger?
Tingnan mo! Tingnan mo!
Ha?
Ano kami, hindi kami ano ganito ha.
Yan!
Hindi kami ganito mga harbat na lalaki kayo, mapilit kayo, tangin ang papangit nyo naman.
Putang ina nyo.
Tangina nyo.
Trespassing na ako eh.
Asan yung binigay ko sa burger?
Kinain ko na.
Look, patay gutom ka naman.
Sarap. Ito naman. Di ba, kaya walang laman yun sa loob.
Hmm.
Naiwan ko. Balikan natin.
Sa bahay niya.
Samahan mo siya.
Samahan mo kami.
Ayoko.
Ang sarap na mag-late bite.
Sumama kayo niya, Renz.
Tignan mo.
Kahit hindi.
Tung ino.
Uy, tara na yan.
Tara na, par.
Uy, wait lang. Sino ba gusto mo mag-bar dito?
Magsilabas na lang kayo, par. Ay, wala po, wala pong Wala pong gusto magbar.
Magbabar lang. Hindi kasi pupunta kami ngayon sa BGC. Di ba bakla?
Uy, ano
Magaling mag-twerk yan.
Ano yan? Uy, aso!
Go bakla, go.
Uy, tara na, par.
Uy,
Palabasin niyo yan, par, ha? Takot na ako dyan, ha?
Ang inaayo niyo talaga, ha?
Ayan, ayan, ayaw nyo talaga.
Hindi mo ubos yung foundation mo sa ano, be, sa business mo, be.
Kasi ito mapipilit naman itong mga to. Hindi naman kagwapuhan.
Ulo.
Alam mo naman, gwapo.
Kala mo maganda to, oh.
Uy, totoo.
O, isang Patingin ng model, pag model, pang model.
Uy, nanalo to. Miss Universe.
Pang model, Miss Universe.
Hello, sino ka dyan?
Sino ka dyan?
Gago.
Toyota Pray.
Oh, sino yan?
Oh, sino to?
Si Ate Gay yan eh.
Hello?
Oo, Ate Gay.
Tangina mo.
Oh, isa pa nga.
Bakit mo naman?
Isa pa, isa pa, isa pa.
Bakit pala?
Gago, labo ko yun oh.
Uy, gago nahihiya. Ay,
Uy.
Sa Facebook yun eh.
gago si nahihiya.
Ano na pa rin sa NBA na?
Ikaw, ikaw, ikaw.
Ayan, extra small lang, be. Tangin natin kami atake. Pang.
Uy.
Oh.
Pa, wait lang, par. Parang si Manny Pacquiao naman to.
Ang ina mo sa baka tayo.
Uy.
Tama na, umuwi na kayo. Tayo.
Ano, basta kayo.
Uy, B, mamaya na yung B.
Uy.
BR.
Ha?
Kaya nga eh.
Suntukin mo, suntukin mo.
Suntukin mo yun, okay yun oh.
Suntukin mo.
Ah, ito na eh. Ang layo na eh.
Okay.
Uy.